Super kulit na pusa mga guys. Nag-iisa lang po yan, pero maraming kaibigan yan. Ayan. Yan po siya mga guys. Ayan o, super kulit yan mga guys. Ayan. Ayan ang aking pusa. Uy, kita yung puwit mga guys. Ang kulit talaga nito. Yan siya mga guys na makulit. Yan ang pusa kong makulit. Siya pag pinalo sa puwit, sumigaw yan mga guys ng aray ang sakit. Oh, di ba mga guys? Nagugutom na naman siya mga guys. Yan, ang kulit. Ang likot ay magpakuha ng ano. Aba, naglalambing. <laughs> Ah. What the fusa, man? What the man? Yeah, baby. Aba, nakikinig siya mga guys, oh. Ah, aray, mangagat na naman yan. Ay, aray, aray, aray. Aba, tinding ano, ano, babaliw na naman siya ng, oh, oh, aba. Aba, malupitin talaga tong pusa na to mga guys. Ayan. Kala mo, sisira na eh. Ay. Kulit mo talaga. Meow, meow. Sobrang kulit talaga. Oh. Ano naman kami binabalak nito mga guys? Ano naman binabalak nito? Yan. Ayan siya mga guys. Oh. Nag-aabang yan sa sisiyo. Oo ha. Nag-aabang yan. Nag-aabang yan. Akala niya siguro makakawala yung sisiyo. Hindi yan mga guys makakawala dahil dinaganan ko yan ng ano, bangkitong makapal. Ah, di ba? Mm-hmm. Ayan. Ang katingin-tingin pa oh. Aba. Aba. Super kulit na pusa. Ang pusakal na makulit. Yup. Oh ba, nag, ano siya, nagpa, ano-ano dito mga guys, oh. Sa alaga kung ano. Nag-abang siya rito, baka sakaling maka, ano. Ayun na. Ayun siya mga guys, oh. Oh, di ba? Ayan na. Ayun na. Naabangan na niya.
Kaso di talaga siya makalusot mga guys. Sigurado lapa yung mga sisiw mga guys. Yan oh, dalawa yan. Ah, di ba? <laughs> Ah, ang likot niya. Kasi, ah, tinitignan na naman niya mga guys. Di tinitignan na naman niya. Lusot ka, lumusot ka. Sige nga, kung kaya mo. Ah, parang gusto niya tanggalin ang tali ah. Kahit, kaso pag matanggal yan, makakawala yan. Pero hindi. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Dahil kakainin mo sila. Kainin mo, aba. Aray ko, hayop ko talaga. Nagugutom yata talaga to siya. Sige, magmukbang ka na nga lang. Kuha na nga lang kita. Ayan mga guys, binigyan ko na siya ng cat food. Para eh, ganado siya kumain. Dito ko tinutok sa mga sisiw para isipin niya na ang kinakain niya ay dalawang sisiw. Ah, di ba? Yan, paborito niya mga guys eh. Cat food. Hmm, di ba? Paano gusto ko rin sila, ah, gusto ko rin sila masanay na mag ano, bandang huli. Pagpakawalan ko niyan dalawang sisiw, ah, mag ano, magiging kaibigan sila. Kita niyo naman mga guys. Takaw talaga nitong ano, ano to eh. Pusakal na to, eh, di ba? Ah, ito mga guys, oh. Yung ano, pakainan ko sa kanya. Nilagyan ko ng pagkain ng ano, mga sisiw. Kaya gagawa pa ako ng ganyan mga guys. Yung lagayan pagkain. Ano, tinatamad pa ako gumalaw. Kasi nga, ay, kailangan mag-relax kayo mga guys kasi linggo eh. Diba? Ganun kalupit ang ating pusa mga guys. Yan, habang nandun sa loob yung dalawang mga pusa, ay yung dalawang mga pusa, <laughs> dalawang mga mga sisiw. Pero hindi naman sisiw yan. Ano na yan, manok na siguro yan. Pero sisiw pa rin. Pero ganun na rin siguro yun. Basta manok o sisiw, iisa lang yan. Kamag-anak kaya tayo mga guys. Basta importante, mahalaga. Kita niyo naman. Kita niyo naman mga guys. Kita niyo naman, oh. Oh. Super takaw. O, di ba? Pati yung ano, tumu kumakain-kain na rin, oh. Ah, di ba? Yan ang ano, tunay na ano, bandang huli mga guys. Gusto ano, maging magkakaibigan yung ano, magkaka alam ko mag, maging kaibigan sila bandang huli. Huwag lang sila magkaroon ng samaan ng loob. Ganun sila kalupit. Okay mga guys, bye-bye muna mga guys. Paalam.